Rin. Oh, so we're looking forward na mapas na to, and we're very, very appreciative of of our brother, Senator uh, Abdul Aziz, uh, with also uh, magandang balita yung mga ibang mga bills that's uh, helping our uh, Muslim uh, constituents. Uh, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, rahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat, uh, pinsan. Pinsan ko po yan. Eh. Dimaporo din ako eh. Brother Abdu Shakur Chua, the Chorus to Guidance.
Uh, Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Uh, unang-una, nagpapasalamat po tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pinagkaloob na pagkakataon. At uh, pagtapos nun, uh, Senador, nagpapasalamat po kami sa inyo, alhamdulillah, at uh, sa lahat ng mga nandito ngayon. So, isang malaking biyaya sa amin ang ganitong usapin na napag-uusapan natin ngayon. So, Uh, gusto ko lang din po ipagpasalamat yung mga napatupad ng mga batas tulad ng uh, Sharia Courts, pati po yung Islamic Burial. Isang napakalaking tulong po kasi marami kaming nakukuha ng mga kapatid namin na naimbalsamo na. So, sa andyan po yung Salam Ibada Rescue, pati po yung One Ummah. So, ngayon, uh, kung bakit po natin pinag-uusapan ito, uh, unting paliwanag lang kung bakit binigyan natin pagpapahalaga ang Muslim Prayer Room. So, ang dahilan po niyan, dahil dito sa Pilipinas, dumadami na po ang mga Muslim. Uh, base sa record po ng National Commission on Muslim Filipinos, uh, milyon na, kumbaga, uh, wala pang accurate, pero marami kasing hindi pa rehistrado. So, bukod pa yun, meron pang mga hindi nag-registered na yumakap sa pananampalatayang Islam. So, ganun po karami. At uh, nararapat lang sa atin na hindi isantabi ang kapakanan ng mga kapatid nating Muslim sapagkat kapwa tayo, Uh, kapwa tayo Pilipino, kumbaga, iisang republika na tinatawag. So meron pong mga dahilan uh, para lang din maunawaan ninyo kung bakit ine-emphasize na ito'y para sa mga Muslim lamang. Uh, meron pong mga dahilan. Una na rito, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ibig sabihin, ang mga Muslim, sinabi ni Allah na merong nakatakdang oras ang pagdarasal para sa mga mananampalataya, at tinutukoy dito yung mga Muslim. So anytime nadatnan kami ng oras, obligado sa amin isagawa yung pagdarasal. So napakahirap po noon na kapag kami dinatnan ng oras ng pagdarasal ay wala kaming lugar para gawin yung aming pagsamba. So yun po yung dahilan. Uh, katulad sa mga kababayan nating mga Kristiyano, wala namang obligadong oras para isagawa yung pagdarasal. Unlike po sa amin, meron po talaga. Kaya ito'y pinapakiusap namin na sana ma- matupad po itong batas na ito. Uh, pangalawa po, Ang pagsasala namin, pagdarasal namin ay dalawang klase. Merong dua, panalangin, at meron naman kaming tinatawag na sala, at ito po yung may ritual. Pag sinabing ritual, meron pong pagkilos ng aming katawan. So itong pagkilos ng aming katawan, katulad lang din ng nakabatay sa Biblia ng mga Kristiyano, na si Jesus ay pumunta sa dakong paroon, nagpatirapa at nanalangin. Yung pagpapatirapa na yun, yun po yung ginagawa naming mga Muslim. At kung ito ay isasagawa namin sa pampublikong lugar, ay maaari po kaming makapinsala ng iba o makaabala sa iba. Kabilang po sa aral ng Islam, yung tinatawag kaida, principle ng Islam, la darara wala dirar. Huwag ka maminsala at huwag ka magpapinsala. Hindi mo pipinsalain yung kapwa mo at hindi mo rin pipinsalain yung sarili mo. Kapag meron po kaming specific na prayer room para sa amin lang, ay, ay hindi po kami makakapinsala at magagampanan namin ng marangal ang aming pananampalataya. At gayon din, yung pangatlo po, ang pagdarasal namin na sama-sama, ito po ay napakalaking gantimpala kapag kami ay nagdasal ng sama-sama. Ah, alam naman po natin, ang mga kababayan nating Kristiyano, ang kanilang pagdarasal ng sama-sama, ito ay ginaganap sa simbahan at hindi sa prayer room, room lamang. Subalit kaming mga Muslim, nararapat po sa kahit anong lugar ay maisagawa natin, katulad ng sinabi ko kanina, dahil merong nakatakdang oras. Kaya kailangan maisagawa namin na ito sa prayer room. At ang kababayan nating mga Kristiyano, kapag sila ay nagdarasal, sila, ah, ito po ay connected sa priest or pastor. Kumbaga doon sila nagmimisa sa loob ng simbahan at hindi ito kadalasang ginagawa sa mga prayer room. So hindi naman sa kami ay espesyal, wala pong ganun. Ito po'y pakiusap lamang namin dahil higit namin kinakailangan. So katulad din po ng last nabanggit ko nung huling session natin, nung nineteenth Congress, kung ito po'y manggagaling sa mga Muslim and Christian sa magtutulungan, eh para na rin po nating napalaganap ang kapayapaan sa bawat isa. Yun po yung sa akin po. Maraming salamat po.
Maraming salamat, ah, brother. Napakalinaw ng iyong pagpapaliwanag. Opo. Ah, galing naman po sa N C M F, sa sister, hindi ko lang po ma-, ah, pwede pong pakitaas lang po. Attorney Maria Al-Namit.
Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Um, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mister Chair, Honorable Chair, and our respected co- co-resource speakers in this afternoon meeting. Um, una po sa lahat, bilang ahensya ng gobyerno na may mandato to preserve, to protect the institutions, beliefs, culture, and practices of the Muslim Filipinos, ang N C M F po under Republic Act number ninety-nine ninety-seven, kami po ay nalulugod, Mister Chair, at mga respected co-resource persons na may ganitong effort ang ating national government in this com- in this committee na magkaroon tayo ng prayer rooms for the Muslims. And Um, actually, sir, in the personal level, talagang mahirap mag-perform ng prayer. In my personal experience, kapag walang space provided or yung nasabi rin ni Senator Loren Legarda kanina, naka-anchor din ito yung magandang ablution or proper ablution area. Uh, mai-share ko lang po, nung una ako nagtrabaho sa private before then I joined the N C M F, nag-ablution ako sa isa sa mga sa office namin sa Ortigas, one of the towers there. Siyempre, as expected, walang facility for the ablution. So, ang nangyari, parang problema ako, paano ba to? Eventually, talagang may kalat na tubig. So, sabi nga ni Ustad o ni Sir, bawal tayo or hindi tayo dapat makapinsala at hindi rin tayo maka- mamiminsala. So with that, hindi natin intention yon, pero nagkakalat ang tubig, so it will take me time to parang clean and syempre may oras din ako sa office ko. May mga ganong aberya na hindi maiwasan. Yung peculiarity as a Muslim na napakagandang nadidiscuss natin in this avenue. Um, yun, full support kami sa mga efforts na ganito, sir, and gusto ko na rin pong mai-update kayo na dun sa Islamic Burial Act, alhamdulillah, nakikipag-cooperate, collaborate na kami sa D O H para sa implementing rules and regulations. Ongoing na yun, sir, uh, Your on, uh, Mister Chair. It's just that um, coming from the Bureau of Legal Affairs, I would like to talk this time as a lawyer. We cannot um, deny that this has constitutional implication. So we're not saying no, we're not as early as this time, but um, kailangan may reservation lang din po kami na we have to consider our constitution. And may nabanggit si Ma'am Samira Gutoc kanina, siguro kailangan natin palawigin yung pag-aaral. Mister Chair, I recommend, I respectfully recommend to the body na magkaroon tayo ng masusing pag-aaral. Paano ito, kasi ang goal natin hindi lang makalusot dito sa committee, but doon maging proof, may, may ano siya sa plenary. Kumbaga, may defense siya na makalam, makalampas ng plenary. So kailangan po nating pag-aralang mabuti how this will be um, enacted into law considering the constitutional provisions. Thank you po. Assalamualaikum.
Alaikum salam, rahmatullah wa barakatuh. Ang susunod po natin ay si Sir, ah, si Brother Habib Hassan Adi ng Bangsamoro Affairs Office. Buddy, Brother Buddy, kamusta? Opo.
Assalamualaikum. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah ajma'in. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to all Muslim brother and sister, and of course to our uh, guests, uh, Brother uh, Christian, magandang hapon po sa atin lahat. Uh, in behalf of the Bangsamoro Public Service Affairs under Chief General Colonel Haji Haimalin, We are very thankful that our good Senator Haji Abdul Aziz have an initiative na magkakaroon po tayo ng uh, prayer, prayer room sa bawat establishment. Uh, kasi na-experience din po natin, marami tayong mga kapatid na nagtatrabaho sa mall kung saan-saan. Hindi na nila na-perform yung sala, yung five-time uh, prayers, kasi wala silang space. So it's a bless na magkakaroon sa panahon ng ating butihing senador sa panahon ngayon na nagkaroon ng opportunity ang bawat Muslimin sa loob sa Metro Manila para ma-perform nila ang sala. So maraming maraming salamat, Brother Abdul Aziz, sa pagkakataon na binigay mo sa ating mga Muslim sa panahon mo at magka, may sakatuparan, ma-introduce natin kung ano ba talaga ang Islam sa ating mga kapatid na Kristiyano at gumanda ang pananaw nila para sa atin lahat. Hindi tulad noon na nagkakaroon tayo ng agam-agam, lalong-lalo na yung mga brother Christian na ganun ganito tayong Muslim. Sa panahon mo, ma-introduce natin kung kaano ba kaganda ang tunay na mga Muslim. Kasi sinasabi natin na we are model. Uh, sa ngayon, uh, nagpapasalamat tayo kay Allah uh, subhanahu wa ta'ala at sa iyong ginawa sa panahon mo. Sana ito ay may sakatuparan at magawa ng ating mga Muslim sa bawat establishment na magkaroon na ng prayer room. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you very much.
Maraming salamat po, Brother uh, Buddy. Bago po ako magsalita uli, hingi lang po po ako, suspend muna po tayo ng five minutes. Mga mahal naming kasama, hindi na po natin patatagalin to kasi na i-ano na po natin to. Gusto ko lamang pong linawin na lahat po ng panukala, laging nagka, hindi naman po lagi, merong mga nagkakaroon ng legal question. At nandiyan po lagi ang uh, mga senador ninyo na ipinaglalaban kung ano yung tama sa panahon na to. At yan naman po, eh, kapag ka talagang nagkaroon talaga ng question, yung Supreme Court po ang nagsasabi kung ano yung constitutional o hindi. So sa oras po na to, ang importante, uh, by principle, suportado natin sa lahat. O, yun naman, siyempre, yung mga ahensya na may kinalaman sa legal, Dapat silang magbigay ng komento. Pero ang importante po dito, nagkakaintindihan tayo sa ating gusto. At uh, susunod po siguro, pag-usapan na po natin to ng technical working group na para kung ano man po yung hindi natin mapag-marry, eh ma mapakasalan na natin, mag-marry na siya. Maraming maraming salamat po. Hindi na natin to patatagalin. Wala na po ba kayong gustong idagdag? Wala na po kasi maganda eh. Very positive po ang ating uh, hearing na to. Uh, bilang pagtatapos po, tunay na naging produktibo at makabuluhan po ang ating naging pagdinig ngayong araw na to. Tayo po ay lubos na nagpapasalamat sa atin po mga bisitang pandangal. Sa puntong ito, akin pong iminumungkahi ang pag-convene ng Technical Working Group. At uh, wala na po sigurong mag-o-object. <laughs> Kaya ito pong uh, pagdinig na ito ay akin pong uh, sinasabi na tapos na. Maraming salamat po.